maraming matatandang higit sa edad sixty ang nakararanas ng panghihina ng buto at pananakit ng kasukasuan. Ngunit hindi palaging malinaw ang sanhi. Ayon sa mga pag-aaral, may ilang tahimik at madalas hindi napapansing salik na unti-unting nakaaapekto sa kalusugan ng buto at kasukasuan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong pangunahing dahilan na ayon sa agham ay may malaking epekto sa pagkasira ng skeletal at joint health ng mga matatanda. Ang layunin ay upang maunawaan ng mas nakararami kung paano ito naiwasan sa pamamagitan ng tamang kaalaman at aksyon. Ang bitamina D ay may mahalagang papel sa pagsipsip ng calcium, isang pangunahing sangkap sa pagpapanatiling matibay ng ating mga buto. Sa mga matatanda, ang kakulangan sa bitamina D ay nauugnay sa pagbaba ng bone mineral density, mas mataas na panganib sa pagkabali ng buto fracture at paglala ng osteoporosis. Ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism twenty nineteen, tinatayang higit sa sixty percent ng mga matatandang nasa edad sixty-five pataas sa mga bansang tropikal, kabilang ang Pilipinas, ay may mababang antas ng serum twenty-five hydroxyvitamin D, ang pangunahing marker sa pagsusuri ng vitamin D status. Habang tumatanda, ang kakayahan ng balat na gumawa ng bitamina D mula sa araw ay bumababa. Gayon din ang bisa ng mga bato sa pag-convert ng inactive vitamin D tungo sa aktibong anyo nito, ang calcitriol. Ito ang dahilan kung bakit kahit na may sapat na exposure sa araw, maraming seniors pa rin ang hindi nakakamit ang inirerekomendang antas. Ayon sa National Osteoporosis Foundation twenty twenty, ang kakulangan sa bitamina D ay isa sa mga pangunahing risk factor sa pagkakaroon ng hip fracture sa mga matatanda. Kapag mababa ang antas ng bitamina D, hindi nagagamit ng maayos ang calcium mula sa pagkain, na nagiging sanhi ng bone demineralization, isang proseso kung saan unti-unting nawawala ang matigas na bahagi ng buto. Halimbawa, si Linda, seventy-two taong gulang, ay isang retiradong guro na bihirang lumabas ng bahay at may simpleng diet. Noong nakaraang taon, siya ay nadapa habang naglalakad sa loob ng kusina. Ang simpleng pagkadulas ay humantong sa pagkabali ng balakang at kalaunay kinailangang sumailalim sa hip replacement surgery.
Sa kanyang blood test, lumabas na ang kanyang serum vitamin D level ay nasa twenty-five ng M L, malayo sa recommended level na higit sa thirty ng M L, ayon sa Endocrine Society Clinical Practice Guidelines twenty eleven. Dagdag pa rito, lumabas sa isang cohort study na isinagawa sa Sweden Lips et al. twenty twenty-one na ang mga matatanda na may vitamin D level na mas mababa sa twenty ng M L ay may thirty-three percent mas mataas na panganib sa pagkabali ng balakang kumpara sa mga may sapat na antas. Ito ay hindi dahil lamang sa kahinaan ng buto, kundi pati na rin sa pagbaba ng muscle function na konektado rin sa vitamin D deficiency. Ayon sa rekomendasyon ng Institute of Medicine I O M twenty eleven, ang mga taong may edad seventy pataas ay dapat tumanggap ng eight hundred I U International Units ng bitamina D kada araw upang mapanatili ang kalusugan ng buto at maayos na kalamnan. Maaring makuha ito mula sa pagkain tulad ng isdang may taba gaya ng sardinas at salmon, fortified foods tulad ng gatas at cereals, at supplements kung kinakailangan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang sobrang vitamin D ay maaari ring magdulot ng toxicity, kaya't ang wastong pagsusuri ng antas nito sa dugo ay kritikal, lalo na bago uminom ng mataas na dose ng supplement. Ayon sa Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism P S E D M, nirerekomenda ang regular na screening ng vitamin D status para sa mga matatandang may osteoporosis, may kasaysayan ng pagkabali ng buto, o yaong hindi nakakakilos ng maayos at bihirang ma-expose sa araw. Sa kabuuan, ang kakulangan sa bitamina D ay isang tahimik ngunit makapangyarihang salik sa pagkasira ng buto sa mga nakatatanda. Maaaring wala itong sintomas sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon, nagiging sentral ito sa mga seryosong komplikasyon tulad ng fractures at pagkawala ng mobility. Ang regular na pagsusuri, tamang diet, at tamang exposure sa sikat ng araw ay mga simpleng hakbang na maaaring magbigay ng malaking proteksyon sa buto ng mga senior citizens. Ang pisikal na hindi aktibo o sedentary lifestyle ay isang malawak na kinikilalang salik sa paglala ng iba't ibang kondisyon sa kalusugan, kabilang ang unti-unting paghina ng buto at kasukasuan sa mga matatanda. Ayon sa World Health Organization W H O twenty twenty, Ang kakulangan sa regular na paggalaw ay ikatlo hanggang ikaapat sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa buong mundo at may direktang ugnayan sa pagkawala ng bone mass, pagtaas ng panganib sa pagkabali, at paglala ng arthritis. Kapag ang katawan ay hindi regular na ginagamit sa pisikal na aktibidad, ang mga buto ay tumatanggap ng mas kaunting mechanical stimulation, isang mahalagang aspeto sa pagpapanatili ng bone density. Sa mga matatanda, ang kawalan ng sapat na galaw ay nagpapabilis ng bone resorption, ang proseso ng pagkasira ng bone tissue kaysa sa bone formation na nagiging sanhi ng netong pagbaba sa bone mass. Ayon sa Journal of Bone and Mineral Research twenty eighteen, ang mga matatandang may sedentary behavior na higit sa eight oras bawat araw ay may thirty-five percent mas mataas na posibilidad ng low bone mineral density kumpara sa mas aktibong grupo. Bukod dito, ang kasukasuan ay umaasa rin sa galaw upang mapanatiling malusog. Ang tinatawag na synovial fluid, isang likido sa pagitan ng mga kasukasuan na nagsisilbing pampadulas at tagapagsustento ng cartilage, ay naa-activate lamang sa pamamagitan ng paggalaw. Kapag matagal na hindi ginagalaw ang mga kasukasuan, nababawasan ang supply ng nutrisyon sa cartilage na humahantong sa paninigas, pamamaga, at kalaunay pagkasira ng kasukasuan, osteoarthritis. Isang halimbawa ay si Arturo, sixty-nine taong gulang. Isang retiradong accountant na karamihan ng araw ay nakaupo sa harap ng telebisyon o nagbabasa. Hindi niya nararamdaman ang epekto nito sa una. Ngunit pagkalipas ng dalawang taon, nagsimulang manghina ang kanyang tuhod at balakang, at naging limitado ang kanyang kakayahang maglakad ng malayo. Sa pagsusuri, natuklasan na mayroon na siyang moderate osteoarthritis at ang kanyang bone density ay mas mababa kaysa normal sa kanyang edad. Sa isang pag-aaral ng British Journal of Sports Medicine twenty twenty-one, ipinakita na ang regular na low-impact exercise tulad ng brisk walking, Tai Chi, at resistance training gamit ang light weights or body weight ay may positibong epekto sa pagtaas ng bone density, lalo na sa lumbar spine at hip ang mga lugar na madalas tinatamaan ng osteoporosis. Kahit ang paglalakad ng thirty minuto kada araw, limang beses sa isang linggo, ay may kakayahang mapababa ang panganib ng fractures at mapanatili ang function ng mga kasukasuan.
Sa Pilipinas, inirerekomenda ng Philippine Orthopedic Association P O A na ang mga matatanda ay hikayating kumilos ng regular, kahit sa loob lamang ng bahay, upang mapanatiling aktibo ang mga buto at kasukasuan. Ang mga simpleng gawain tulad ng pag-akyat ng hagdan, paglalakad sa bakuran, o pagsasayaw ay maaaring maging sapat na stimulus upang mapanatili ang integridad ng musculoskeletal system. Mahalaga ring tandaan na ang physical inactivity ay may kinalaman hindi lamang sa buto, kundi pati sa muscle loss o sarcopenia, isang kondisyon na nagpapataas ng panganib sa pagkadapa, pagbagsak, at kahinaan sa araw-araw na aktibidad. Ayon sa European Working Group on Sarcopenia in Older People, E W G S O P two, twenty nineteen, ang exercise ay nananatiling pangunahing rekomendasyon sa paggamot at pag-iwas sa sarcopenia, kasabay ng tamang nutrisyon. Ang paglalaan ng kahit fifty to thirty minutong paggalaw araw-araw ay hindi lamang simpleng rekomendasyon. Ito ay isang kritikal na hakbang para mapanatili ang kalayaan sa paggalaw, maiwasan ang mga komplikasyon sa buto, at mapanatiling aktibo ang kasukasuan. Ang pisikal na hindi aktibo ay maaaring tahimik na magdulot ng seryosong pinsala. Ngunit ito rin ay isa sa mga pinakamas madaling maagapan sa pamamagitan ng kaunting disiplina at regular na pagkilos. Ang tamang nutrisyon ay mahalagang salik sa pagpapanatili ng malusog na buto at kasukasuan. Ngunit sa kabaligtaran, may mga pagkain na tahimik ngunit tuloy-tuloy na nakapagdudulot ng chronic low-grade inflammation sa katawan. Ito ay tinatawag na pro-inflammatory diet, mga pagkaing mataas sa refined sugar, saturated fats, trans fats, at mga processed na sangkap na maaaring magpalala ng bone loss at joint degeneration, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa Journal of Clinical Nutrition twenty twenty, ang mataas na antas ng systemic inflammation ay may direktang epekto sa bone resorption. Kapag may chronic inflammation sa katawan, tumataas ang mga cytokines gaya ng I L six at T N F alpha na nagpapabilis ng osteoclast activity ang mga cells na responsable sa pagkasira ng buto. Sa mahabang panahon, ito ay nagre-resulta sa pagbaba ng bone density at mas mataas na panganib sa osteoporosis.
Hindi lamang buto ang apektado. Ang mga kasukasuan ay lubos na naaapektuhan rin ng pro-inflammatory diet. Ayon sa Arthritis Foundation, ang mga pagkain tulad ng soft drinks, fried foods, high fructose corn syrup, margarine, at red processed meats ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng osteoarthritis at rheumatoid arthritis flare-ups. Ang pag-ulit ng pamamaga sa mga kasukasuan ay nagiging sanhi ng cartilage degradation at joint stiffness. Halimbawa, si Maria, sixty-eight taong gulang, ay may malakas na panlasa sa matatamis na pagkain at instant noodles. Hindi niya agad napansin. Ngunit makalipas ang ilang taon, nagsimulang sumakit ang kanyang mga tuhod at pulso. Nang magpatingin siya sa rheumatologist, lumabas na may early stage osteoarthritis siya. Ang kanyang dietary history ay puno ng refined carbohydrates at saturated fats, at siya ay hindi gaanong kumakain ng prutas, gulay o isda. Sa gabay ng kanyang doktor at isang registered dietitian, nagsimula siyang magbago ng diet at sa loob ng six na buwan, bumaba ang kanyang joint pain at inflammation markers. Isang randomized controlled trial na inilathala sa The American Journal of Clinical Nutrition twenty nineteen ay nagpakita na ang mga pasyente na sumunod sa anti-inflammatory diet, mayaman sa omega three fatty acids, fiber, at polyphenols ay may mas mababang levels ng C-reactive protein C R P, isang kilalang marker ng inflammation, kumpara sa mga kumakain ng Western-style diet. Ang Mediterranean diet, na binubuo ng isda tulad ng sardinas at salmon, olive oil, whole grains, leafy vegetables, nuts, at prutas, ay isa sa mga pinakamaipapayo para sa mga matatandang may joint concerns. Ayon sa European Society for Clinical Nutrition and Metabolism ESPEN twenty twenty. Ang ganitong uri ng pagkain ay hindi lamang nakababawas ng inflammation, kundi tumutulong din sa pagpapanatili ng muscle mass at bone integrity. Bukod sa mga nabanggit, ang labis na sodium intake mula sa processed food ay naiuugnay rin sa calcium loss. Ayon sa National Institutes of Health N I H twenty eighteen, ang sobrang asin sa diet ay maaaring magdulot ng mas mataas na urinary calcium excretion na kung hindi naaagapan ay magreresulta sa bone demineralization sa mga matatanda. Mahalagang tandaan na ang pag-iwas sa mga pro-inflammatory foods ay hindi nangangahulugang kailangang tuluyang alisin ang mga ito sa diet.
Sa halip, mas epektibo ang pagbabalangkas ng tamang pagkain batay sa balanseng dietary pattern na pinapayagan pa rin ang kontroladong pagkonsumo ng ilang sangkap, basta't hindi labis. Ang mga pagkain na dapat limitahan dahil nakapagpapalala ng pamamaga at maaaring makasira sa buto at kasukasuan ay kinabibilangan ng processed meats tulad ng hamon, bacon, at longganisa. Kasama rin dito ang mga fried fast food na karaniwang mataas sa trans fat at sodium. Dagdag pa rito, ang madalas na pagkain ng instant noodles, chips, at mga soft drinks na may mataas na nilalaman ng asukal o artificial sweeteners ay itinuturing na mga pangunahing pinagmumulan ng inflammation. Gayon din, ang mga baked goods na gumagamit ng trans fat ay dapat iwasan hangga't maaari. Samantala, may mga pagkain naman na kilala sa kanilang anti-inflammatory properties na makabubuti para sa kalusugan ng buto at kasukasuan. Kabilang dito ang mga isda na mayaman sa omega three fatty acids tulad ng galunggong at sardinas, na napatunayang nakababawas ng systemic inflammation. Mabisa rin ang avocado at olive oil bilang alternatibong mapagkukunan ng healthy fats. Ang mga gulay na ugat gaya ng kamote at kalabasa at leafy greens tulad ng malunggay ay nagbibigay ng fiber, antioxidants, at phytochemicals na nakatutulong sa kalusugan ng kasukasuan. Huwag ding kalimutan ang mga prutas tulad ng saging, berries, at mansanas na may mataas na antioxidants at flavonoids. Bukod dito, ang mga pampalasa gaya ng luyang dilaw, turmeric at bawang ay may natural na anti-inflammatory compounds na napatunayang epektibo sa ilang clinical studies. Sa kabuuan, ang pagkain ay hindi lamang pinagmumulan ng enerhiya. Ito rin ay makapangyarihang salik sa kalusugan ng buto at kasukasuan. Sa mga matatanda, ang pagkakaroon ng balanced, anti-inflammatory diet ay hindi lamang nakababawas ng joint pain, kundi tumutulong din sa pagpigil ng mga komplikasyong konektado sa bone loss at degenerative joint diseases. Ang pag-iingat sa pagkain ay isang simpleng hakbang na may pangmatagalang benepisyo. Ang pagkasira ng buto at kasukasuan sa mga matatanda ay hindi palaging resulta ng edad lamang.
Kadalasan, ito ay bunga ng mga tahimik ngunit paulit-ulit na salik gaya ng kakulangan sa bitamina D, kakulangan sa paggalaw, at maling uri ng pagkain. Sa pag-unawa sa mga sanhi, mas nagkakaroon tayo ng pagkakataon na maagapan ang mga ito bago humantong sa seryosong komplikasyon gaya ng pagkabali ng buto, osteoarthritis, at pagkawala ng kakayahang kumilos ng malaya. Ipinapakita ng mga datos at pag-aaral na ang tamang nutrisyon, regular na pisikal na aktibidad, at sapat na exposure sa araw ay mga simpleng hakbang ngunit may malaking epekto sa kalusugan ng musculoskeletal system. Sa pamamagitan ng mga pagbabagong ito, maaaring mapanatili ang lakas ng buto, maiwasan ang pamamaga ng kasukasuan, at mapababa ang panganib sa mga aksidente o komplikasyong kaugnay ng pagkatanda. Kung ikaw ay nasa edad sixty pataas, o may mga mahal sa buhay na kabilang sa age group na ito, ngayon ang tamang panahon para gumawa ng konkretong hakbang. Simulan sa pagpapatingin para sa vitamin D levels, paglalakad araw-araw kahit sa loob ng bahay, at unti-unting pagbabago ng diet tungo sa anti-inflammatory pattern. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito upang mas marami pang seniors ang makinabang sa kaalamang ito. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang videos ukol sa kalusugan ng mga nakatatanda. I-comment ang pinang-ang-alagaan ko ang buto ko kung handa ka nang magsimulang kumilos para sa iyong kalusugan ngayon. Ang tamang impormasyon ay maaaring maging unang hakbang patungo sa mas malakas, mas aktibo, at mas malayang pamumuhay sa pagtanda.